Ayan, nalagyan na natin ng fishnet, uh, paikot. At ngayon ay uh, pinakawalan na rin natin ng ating mga pato. Lahat ng alaga natin ay nasa labas. Dahil sana nga, kahit malamabot ng alas dos ang araw, ayan, lahat yan sila, yung pato yan o. No? Nakaikot na yung fishnet. Ang gagawin ko na lang dito, yung ipit. Pukha tayo ng mga kawaya na may sanga para yan ang iipit natin sa lupa para hindi ma ano ng ma ano ng mga palaka or ibang predator ng ating uh, tilapia Ayan. ayos na ikot na siya nagawa na natin ng paraan para iwas uh, kasi uubusin ng pato to pag nasisid ng pato yan sigurado yan kain na natin to kanina eh nang medyo madilim dilim pa kaya siguro kasi ang oras natin ngayon alas 7 na hindi na sila lumalabas Sog. na sila. Ayan o. Ayan o. <laughs> Nagkakatuwa din. Kahit marami na tayong ginagawa araw-araw. Sa umaga, una natin pakain ng tilapia sunod na mga sisew, pato, pabo tsaka yung ano natin doon, mga sa na nangingitlog, at tsaka yung ano natin, marami. Yung maramihan natin dyan na manok. Marami na tayong gawa pero okay lang. At least uh, makikita natin balang araw yung tilapia natin ay pang-ulam talaga yan ah. Yan. Pero na tayo pagkukuhanan ng pang-ulam. Sayang nga lang baga sa ano, sad to say na ang aking isang barkada dito, ang aking best friend si Prince ay nawala. Talagang namatay siya. Wala tayong magawa. Nakalungkot lang dahil yan ang ano ko talaga dito mula November, ah December. Pinalaki. Tapos meron tayo ngayon kapalit. Si Pugi naman. Si Pugi naman ay hindi gano'n lalaki yun dahil may lahi sa na ano lang. Mababa lang ang ano nila. Lahi. Ayan. Ayan. doon sa dulo kasi kasi kanilang alas 6 ano uh, 5 5 pa lang ng umaga pinakain na natin niya sila kasi kailangan medyo maagang maaga papakainin natin ayan yung mga pato natin sana hindi sila magpumilit pumasok dito yun oh uh. yung pabo, ha, dito na. At kahapon, ah, uh, nakarang araw, naglagay tayo dyan ng uh, puradan pero inulan niya, inulang kagabi, pero yung mga puno ay nilagyan natin ng uh, lupa. Tinakpan natin ng lupa. Ang ganda ng uh, kalangitan sana. Maghapon naman mga ng arawin. Kakatuarin. Oh. かかと悪 banyak-banyak selang haa huh? haa huh? kita Ayano. Erudito tada ga yana. Ayano, ayano. dita. katuwa mga kalabistak. Ano pa lang to Ilang araw pa lang. O dito. ah huh? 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 December, meron na tayong... Pang-ulam. Basta tama yung pakain natin. Mabilis ito lumaki. Oo, oh, yung binili natin, Pidge, talagang ano yun. Marami. Pang-ilang buwan yun. Ah, isang buwan, kalahati. Okay, mga livestock. Huwag kalimutan ipalo ang ating FPH. BNI Livestock Farm na at ang ating YouTube channel, Lilito Tan Farm. Pasubscribe na lang po. Maraming salamat. Bye-bye and God bless. Ayan. Yeah. Yeah, Ayan. Yeah, yeah, Ayan. Yeah, yeah. Ayan. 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 Ayan.